Kaway-kaway mga totoo mga inday.
Hello mga idol. Ayan, last harvest at saka pinakaunang harvest at saka pinaka-last na harvest natin pakwan.
O, doon sa two point five hectares na andun po sa, sa likod natin yan.
Ayan oh, yan.
So tapos na dito kasi kailangan na nila yung lupa din. So, oo.
Nadisaro na.
So kaya, kaya best advice din pag nagtanim kayo ng pakwan, huwag putol-putol. Dapat isang pag five hectares, five hectares lahat para sabay lahat yung pag-harvest. And uh, nangyari kasi sa atin, naputol.
Ayan.
So medyo malaki yung gastos dahil nga nagka-problema.
Yan.
So ang problema, pumunta sa kabila. So kaya hindi maganda. So kasi nga mainit eh.
Bakit parang malungkot ka?
<laughs>
Ayan mga idol. So last harvest na po ng aming pakwan. So lesson learned, kapag uh, isang area po is hindi dapat i-ladderize kasi pag na-harvest yung kabila, sa kabila punta. At yun ang nangyari sa aming mga pakwan.
Ayan, ayan. So ngayong araw po ay ano, nasa April uh, twelve na tayo, twenty twenty-four, at uh, last harvest na po namin.
Yes.
So mga nagsubaybay, kung oh, maraming salamat.
Maraming salamat.
Kung hindi nyo po napanood yung first video kung paano magtanim, andun po. Sa tsaka yung mga hindi pa namin step by step na tigawa talaga, possible na sa soon.
Next episode, ah, next season na ng ating pakwan.
Oo. Oo, yung medyo malapit-lapit tsaka hindi masyadong uh, sobrang layo naman kasi talaga eh.
At saka marami tayong na lesson learned.
Oo, maraming learnings na, ano ba ang learnings na natutunan mo?
Ayan. Yan. So dito ang mga learnings na natutunan natin. Siyempre, first is ang uh, pakwan natin is uh, hindi siya masyadong maganda yung uh, pagka-land preparation. Tingnan mo dyan. Malaki kasi yung ating ano dyan, yung kanal, napakalalim.
Oo.
So hindi siya suitable sa init. At the same time, hindi tayo nakapag-prepared na sobrang init pala. So even may water pump before mga idol is mahirap pa rin kasi pag dilig mo ngayon, uh, pagkabukas, mainitan, wala na.
Ayun. Ayun.
Next po mga idol is, uh, ito po yung pakwan natin. I think last na dilig po nito is nung Semana Santa pa. I think uh, more than uh, two weeks na wala na pong dilig ito siya mga idol dahil alam niyo naman po na nanakaw yung ating makina. At the same time, naghiram po tayo ng makina after uh, two weeks. Ayan, uh, kinuha na po ng may-ari yung makina at saka yun, tagtuyot, hindi na talaga nadiligan yung ating mga pakwan.
Ayan. Sa akin naman partner ah, ang natutunan ko partner sa pag-uumpisa natin ng pagpapakwan.
Mm-mm.
Maganda yung pakwan natin partner ah, ma ganyan no. Pero hindi ganoon siya kaganda nung before na na video namin.
Yes.
Pero makikita nyo naman na napakaganda.
Yes, oh.
So ang learning ko dito na talaga natutunan ko, pag nag-start kayo ng pakwan, pag mayroon kayong technician, huwag nyong ibigay lahat ng pera na kailangan na uh, sabihin na kinumpute niya lahat yung per hectare. Huwag niyo muna ibigay lahat.
Mm-mm.
So yung mga needed lang na uh, ano na pera, halimbawa sa pagrerenta, kung nagrerenta kayo, kung ano yung mga kailangan sa pagpapakwan.
Mm-mm.
Kasi uh, hindi naman yung lahat-lahat magagamit, no. So, uh, oh God.
Agad-agad.
So, next doon, Yun nga, huwag kayong uh, tawag nito, yung magtanim ng putol-putol. Yun yung sabi ni partner.
Hmm.
Kasi nga mahirap eh pagka ano, pagka naputol kasi ang mangyayari, uh, yung mga nahuli kasi na na itinanim nyo, magkakaroon kasi yung mga sakit dito sa nauna, lilipat talaga doon. So hindi mo siya makontrol. Lalaki yung gastos mo, masyado marami yung effort, kawawa yung mga planters, no? At saka hindi basta-basta yung mga itong uh, paggagawa, pagtatanim kasi kailangan talaga ng tubig, no? Tsaka kailangan mag-invest din sa uh, tawag nito sa mga water pump kasi ito talaga nagsusustain partner eh. Sa atin kasi nangyari, 'di ba, yung nakita na na video na nakaw.
Hmm.
So kailangan pumili din ng magandang location na safe kayo, safe lahat ng mga gamit. At saka uh, kikita yung mga ano, kasi nga ang goal natin dito is kikita lahat, no, yung mga planters tayo kikita kahit na pakonti-konti kasi kami ni partner, uh, yun nga yung goal namin talaga is makashare ng tips and techniques sa pagpapakwan, no.
Pa-farm.
So
Pero hindi masyado, hindi natin masyadong nagawa dito dahil malayo talaga.
oo, sobrang layo.
So nasa ninety kilometers ang papunta natin, ninety kilometers din pauwi.
Oo.
So sobrang layo. At the same time, uh, additional lang doon partner na doon sa about sa financing. Siguro every out ng money may resibo.
May record, oh.
Resibo.
Oh, may resibo, may mga record.
Hmm. Yun kasi hindi nangyari sa atin.
Oh, so pero so ano, thankful din kami dahil nandito din si Jury. Nandiyan sa ilalim, yan si Jury, oh. Yan, yung kaibigan namin na kasama din namin dito at uh, napatuloy dito.
Yun.
Kung kung nag-stop kami noon, eh, di lugi ka na. Kung gano'n sa pag-farm kasi, pag nag-stop ka na, lugi ka na talaga. So kung papatuloy mo, kami pinatuloy namin, at least meron tayong kita kahit konti lang, no? Importante na nawalan talaga ng uh, investment natin, no?
Yes, at saka sa mga nagtatanong mga idol kung kumita ba tayo dito partner, I think baka break even lang tayo dito kasi nasa three hundred eighty thousand na yung unang uh, first two point five hectares natin.
Mm.
The same time, ito yung mga nahuli. So yan lang po. Laras na po yan siya mga idol. Meaning, one harvest lang po lahat-lahat na all in. Wala na pong tinira. Yan dahil wala po siyang tubig. Wala po tayong pang water pump for more than two weeks. I think pag uh, nakaabot to ng mga nasa isang daan, I think mga break even lang po tayo. So bawi na lang po tayo next time partner.
Oo, so eh, yun importante kasi pag uh, nagpa-farm ka, hindi mo ma-expect talaga nakikita ka kasi nga hindi mo naman alam kung ano mangyayari sa the next few months na pag nag-harvest ka na. So, ang importante lang is maganda yung harvest. Oh, so far okay naman yung harvest namin.
Hmm.
Uh, malaki naman yung mga tonelada, ilang tons kaya ito harvest. Kukumpute natin, gagawa tayo ng video siguro ulit, no?
Yes.
Sige, para ma-compute.
Ayan o, napakarami po yan siya mga idol. Ayan.
Partner, yan si yung kaibig, yung mga kaibigan natin na nag-classifier uh, sila sa dam. Yan, tsaka si Ma'am.
Ayan, shout out sila Tito.
Ma'am, kaway-kaway!
Hello ma'am, yan, buyer natin.
Yan. No.
Ayan.
Tapos sila sa dam, yan sila.
Yan, mga nasa traktora.
Oh, sila yung mga planters. Yan, yung ano, yung mga Nandito ngayon yung mga kasama. Eh, masaya din partner.
Ayan po siya mga idol. Ayan.
Okay.
Yan, yan yung ating uh, harvest. Yan na po lahat-lahat mga idol. Wala na pong natira sa field. Di ba partner? Wala na?
Wala, wala na. So, ang kung mga nag, yun doon sila partner, kung mga view nila partner, meron na nagakuha-kuha doon ng mga natitira.
May mga tao. Yun is yung mga natitira na lang na pwede yung pakinabangan.
Oo, yung makain-kain nila.
Yan.
Importante meron. Partner, sa magtatanong kung magkano na ang presyo ng pakwan ngayon, partner, magkano?
Ngayon po is yung four uh, pesos, ah, four pesos, four kilos and up po is nasa twenty-three pesos. Yung seedless.
Yung seedless. Oo.
Seedless po mga idol. At saka yung uh, four down is nasa uh, nineteen pesos. And then three down, I think nasa fifteen pesos.
Oo, yung mga
And two down, eleven pesos per kilo.
per kilo. So, so far okay pa yun.
Yan. Sa seedless.
Okay naman yun dyan na presyo. Maganda na yung presyo na yun.
Yes. Ay, yung ano lang ang ano, yung oriental.
Oo, pero
Yan yung oriental.
yung puti. Oo.
I think magka, magkano kayang kilo ng oriental? Mura ata yan.
Last time kasi nasa ilan, magkano na. Pero ngayon par.
ten, nine ata or mas mababa pa.
Oo.
Pero hindi yan nakaabot ng ano.
Sir, sa, sir Sadam, pa, ano magkano kilo ng ano pako ng Oriental?
eight ang four up.
Eight, four.
eight pesos ang four kilos and up mga idol.
Oo. So
Pero mga ganyan po, ang mga three down, mga magkano kaya, Adam? three down. Oh, ah, oriental. Less four, four. Oh, four na lang. Tapos ang three kilos and below,
wala na. <laughs> Dos, dos.
dos, two pesos yan ang kilo <laughs> ng mga pakwan na ganun mga idol.
Oo. So, yung partner, piliin din nila kung magtanim sila ng pakwan, piliin din nila yung variety ng pakwan na itatanim nila. Kung uh, suited ba sa area nila. Tsaka yung uh, presyuhan kasi pag seedless, medyo mataas.
Yes.
So, kailangan mo ng pollinate, no, na mga variety. So, sa, ginamit namin, Oriental.
Mm. Pang-pollinate. Pero ngayon halos walang value yung oriental.
Pang pollinate. Walang value para hindi na mabili.
Oo.
So, ang maganda din, seedless, sweet sixteen, no? Pili lang kayo. No?
Yes, at saka marami po nag-comment sa mga previous video natin na dahil yung before kasi medyo mura yung oriental.
Mm.
Ang comment po nila is sana merong uh, direct daw to market.
Mm.
So medyo mahirap po yun siya mga idol, lalo pag uh, wala kang connection sa market. At the same time, uh, kahit sa gulay, di ba, nasa sabotage din.
Mm.
Yung pagdating mo doon sa market, dala mo na yung product mo, bibili na ng mura kasi dala mo na, alanganin mo nang dadalhin pabalik.
Oo.
So naggumastos ka na. So yun ang mas mahirap.
Ayun.
Compare sa kagaya nito, harvest tayo dyan, pupunta na yung buyer dito, dito na magbilihan, uh, mas advantage pa rin sa farmer.
Ayan, partner. So, kami din, thankful din kami sa mga planters namin. Ang natira dito from anim, tatlo na lang sila.
Tatlo na lang.
Yan sila, oh, yan sila, si Ramel, si Noknok, sila, si Libat.
Yan.
So, sila ngayon ay uh, sinabihan kasi namin sila before na uh, kung ano man ang mangyayari sa pagtatanim, kung magkano ang harvest, may income o wala, mabalik yung kapital, may bibigay talaga kami sa kanila.
May income man o wala, may share sila.
Kasi nga, kami naman ni partner, alam namin yung Kaano kahirap.
Hirap nito mga farmer.
Sobrang hirap talaga yung pagtatanim ng ganito kalawak, five hectares. So sa susunod, naghanap kami ng location na malapit-lapit sa South Cotabato.
Hmm.
Kung mayroon kayong magano, mag-comment down below na five hectares na pwedeng pagpapakwanan.
Masuggest,
So sana marentahan namin kung kung meron kayong kakilala na nagpaparenta ng five hectares, no? Please comment down below.
uh, mas makatulong sila sa atin.
Oo, yun kasi ang so magkakaroon tayo ng advance na. Sa ba, kung kung oh, may mga innovation na kaming gagawin, tsaka maganda na yung uh, engineering na pagdi-design para at least hindi na tayo masyadong mahirapan, no?
May panlaban na tayo sa init. Hmm. Yes.
Uh, alamin namin kung gaano ka ano ba effective at saka yung oo, mga ganun.
Hmm. Pinakamaganda.
So alam-alamin natin.
We will see.
Mm.
Pero kahit uh, alam naman natin kahit uh, gaano ka ka-expert, uh, kami po is first time natin magpakwan, partner.
Oo.
Yung iba po for how many years, ten years, five years, fifteen years sa pakwan, kahit gaano po tayo ka-expert, kung yung panahon talaga ay uh, hindi na ba bagay pangit mag-decide or kumbaga hindi uh, magandang panahon, uh, usually uh, nafe-failure pa rin yung mga expert.
Magdi-decide. Suited, oh. Totoo. Lalo na ngayon, sobrang uh, ramdam namin na yung mga farmers natin, no, yung mga mais farmers sa bundok, walang ulan, three months, mag four months na.
Init. Yeah. Imagine mo ito, pakwan, pakita mo mga partner ito. Since na itinanim ito, never po ito naiihian ng ulan.
Oo, talagang water pump lang talaga.
Walang ulan, may water pump lang, pero after natin nagpa-pollinate, three times lang po siya nadiligan.
Mm.
The same time, wala na pong dilig dahil nga po nawala yung ating makina.
Yun. So, yun, ganun kahirap, no. Kaya, y- yun din isa partner na dapat tandaan nila na dapat yung area safe, yung mga gamit di nawawala, no.
Hmm. Hmm. Hmm.
Eh, titingnan ninyo kung ano ba yung mga needed na gagawin pag nagtanim kayo, pag nag-start ng pagpapakwan.
Dapat ready din. Ayan.
Ayan.
So, hindi tayo magtatagal, partner. So, maraming salamat mga idol sa pagsama sa aming pakwan farming episode kung saan meron po tayong five hectares pakwan. Nauna yung uh, two point five hectares natin. Kumita po tayo. Our gross income po natin doon is three hundred eighty thousand. Ito, sana pala rin at makapag one hundred thousand tayo dito, partner.
Oo. So, yun. Anong gagawin natin ito, mga traktor, oh. Thank you din sa mga nagtatraktor. Salamat din sa may-ari nito na nagparenta sa amin, no?
Hmm.
Pinatuloy-tuloy. At saka sila ma'am. Ma'am, may shoutout ka. Sila po yung buyer. May shoutout ka. Sino shoutout mo? Wala, wala ka shoutout? Wala. <laughs> Si Saddam, shoutout. Wala. Ah, yan sila. Sila din magkakasama dito. Ayan. Saddam, oh, yun. So, yan partner. Tayo sa kanila, partner.
Yes, so maraming salamat mga idol sa I think more than two months sa pagsasama natin sa uh, watermelon farming episode.
Oo.
So, hindi man po namin lahat na video, lahat-lahat ng mga activities dito. Uh, maybe in the next uh, crop, cropping namin ng pakwan is uh, magawa po namin yun siya mga idol.
Episode.
At saka maraming salamat. And then, uh, syempre, kahit uh, break even tayo, swerte pa rin tayo, uh, partner.
Oh.
Compare doon sa mga wala talagang kinita na nag-abandon.
Ayan. So talagang uh, kung si-share ko lang partner, ah, dito sa Lambayong, karamihan talaga nag-stop, nag-surrender sila.
Hmm.
So lugi na yun. Oo.
Yeah, sayang po, sayang.
Kaya medyo tumaas yung presyo kasi nga walang nagpakwan na, walang nagtuloy. So kami tumiming naman. So yun.
Ayan.
Sana po marami kaming uh, na-share sa inyo na idea at natutunan nyo yung mga nangyari dito sa amin, no? Na learnings na hindi na dapat mangyari sa inyo, no? Tandaan nyo yun.
Yeah. So maraming salamat mga idol. Happy farming po, partner.
Happy farming. Kita-kits tayo sa, sa Luzon sa fifteen to eighteen.
Luzon.
Diyan kami ni partner, no? Uh, kita-kits tayo doon.
Yes. Tarlac or Pampanga.
Oh, yun. So, maraming salamat sa inyo. Tandaan nyo po, ha, Luzon, Visayas, Mindanao, at saka sa ibang bansa sa susunod, pupunta namin ni partner para pakita sa inyo yung mga innovation at saka kakaibang technique, mga advanced technology sa pagpa-farm.
Hmm.
Samahan nyo po kami, kami palagi para at least ma-share namin sa inyo yung mga video. Please share the video. Click na not.
Happy farming.
Bye-bye.
Bye-bye. Ah, alis na yung ano, trailer.
Kaway, kaway.
Ah, trailer.
Okay, alis na, alis na ba?
Ah, container van.
Hmm, iiwan na.
<laughs> Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
<laughs>